Lagi mo sinasabi yun.
Liga.
Oh. Oh. <laughs> Good morning po, kabebe. <laughs> Nagising ako kasi merong maingay na bata. Sino kaya yun? Ha? Sino kaya yung batang maingay, ha? Kilala mo? Kilala mo yung batang maingay? <laughs> Kala ko, hahatsing ka. Hmm? Sino daw yung maingay na bata? Uy, pa-cute ka nga daw. Uy, pa-cute naman ng baby. Nasaan daw yung cute-cute? <laughs> Ba't ang ingay? Ha? Sabi ko, pag nauna kang nagising, dyan ka lang sa tabi ni Mama. Mm-mm. Tapos walang sisigaw. Nakakabingi. Ah. Ay, sino yun? Narinig niya ate niya. Si ate. Oh. Si ate. Pag nakita niya niyan ate niya, grabe na tawa niyan. Idol mo si ate, no? Tignan niyo siya pag sinabihang bye-bye. Ayun si ate, nagising si ate. Pakita ka, ate. Good morning. Ano? Ah. Pakita ko sa kanya. Ay, sino yan? <laughs> Hmm? Sino yan? Ate. Hmm.
Social. Yung dog umiinom ng kape. Nakasalamin pa.
<laughs> Bye-bye, Nene. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Kala kaya. Pag sinasabihan kasing bye-bye, pag nasa baba kami.
Bye-bye. Bye.
Parang iiyak siya, no? Alam niya, iiwan yan. Ha?
Gaganon. Bye-bye! <laughs>
Hindi. Hindi.
Uy.
Mama.
Naka-sad face agad.
Diba?
No? Hmm?
Nung naglalaro kami, di ba pumunta tayo kagabi sa bahay ni Uwaba?
Ano minamarites niya, ate? Kasama siya.
Kasama si Bonay.
Oh. <laughs> Yung batang binibihisan ko. Tawa ng tawa. <laughs> Na kaya nakakatawa din. Nakakatawa ang bata. <laughs> Aray ko, aray, aray. Sinipa pa ako. Ang gigigil na naman. Oh. Cute, cute. Nasaan yung cute? Nasaan yung cute?
Cute, cute.
<laughs> Ba't ang pangit ng cute, cute mo?
Cute,
Cute, cute. Paano yung cute, cute? Ha? Ay, tignan niyo, oh. Oh, so cute.
Jogo, jogo, jog, jog. Jogo, jogo, jog. Jogo, jogo, jog, jog. Jogo, jogo, jog, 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 jog.
Bungis-ngis. Uy, may kulang.
Jogo, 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 jogo. Sino
Nakakagigil. Lolo? O, Papa. Papa yan. Pag ganyan ang baso, baso ni Kaido. <laughs> Papa. Yung, alam niyo po yung mga sinaunang baso. Aray ko. Yung mga stainless. Uy, yung parang ano, arinola. <laughs> Itching. Ang charot na baby ko na yan. Nakakagigil. Ang puti-puti mo naman ngayon. Ha? Bakit ang puti? Ay, aray ko. Nakalimutan pa yung damit sa taas. Ay, tignan mo daw si Papa. Bilis. Bebe, pakita ka sa kanya. Pakita ka muna kay Nene. Pakita ka lang kay Nene. Tawagin mo. Pakita natin itsura niya. Pag nakita niya ang papa niya. <laughs> Aray ko. Aray, ang lakas sumipa.
Kumusta yung nakagat sa kanya dito?
Namaga ulit to. Pumunta po kasi kami kina Uwama kagabi. Pagpasok na pagpasok, <laughs> meron siya agad na ano, yun o, tatlong kagat. Tapos, ang galing ng malunggay. Nilagyan kagabi. Ano yan, nawala, nag-flat. Tapos, bumalik lang ngayon. Kasi kagabi parang ano na yan, pula na lang, flat na siya. Lalagyan siguro ulit ng malunggay. Kagatin po talaga siya ng lamok.
Gising na si Dodo din. Oh, paano naman ako nito? Oh. <laughs> Ano, Nay? Nay, ano? Tapos, tingnan nyo naman ang mga sinabog. Ay, nalaruan doon ni ate, oh, tsaka ni Dodo. Tapos, sumiksik dito. <laughs> Aray ko, Dodo! Huh? Ang hilig man siksik, siksik. Ah, tignan nyo. Mahilig siyang yung utot-utot style. <laughs> Sige ka, utot ikaw, Dodo. <laughs> Gaganon siya. Ba't bumaba ka lang naging makalat na naman? Ha? Sino nagsabing magkalat? Hmm? Ikaw din yan? Ha? Ikaw din yan? Papunta ka na din doon? Aray ko. Lalamig ang coffee ni Mama.
Uy!
<laughs> Anong hoy?
Mama, din ka tayo.
Oh. Ah.
Din.
Close ko daw legs ko. Tapos sisiksik siya. Oh. Ipitin na lang kaya kita. Para <laughs> kung nanganganak sa'yo.
Nayan ka.
Oh, close ko. Oh, close. Ganyan pag close. Oh. I, i. I, i. Kulit, no? Ay, patingin. Ba't sinasabi mo lagi na, "Sige ka. Utot ikaw, Dodo"? Ba't lagi mo sinasabi yun? Oh. Oh. <laughs> Uy, may kinakain si Dodo. Yan, katatapos lang po ng lunch. Sakto naman, panghimagas. Ayan o. May padala si Tita Leonie, tsaka si Tito Jun Paras. Pasalubong po nila. Ay, galing ano, nag-deliver po kasi si Romel sa Tarlac. Ayan, pinadala daw po. Thank you, thank you po. Say thank you po, Tita Leonie. Uy, thank you ka po muna.
Tito Oni.
And Tito Jun Paras. Say thank you po. <laughs> Ang sarap, pastillas. Ito, ate, oh.
Ayan.
Anong ano yan? Masarap, Rowan?
Sa akin kulay blue.
Wrapper lang yan. Masarap, Rowan?
Akin to, atin.
Masarap daw, Rowan.
Ang sarap! Tita Leonie, thank you po.
<laughs> Si Dodo, masarap daw?
Thank you po.
Masarap daw.
Opo.
Ay, si Nene gusto. Oo, oo, oo.
Hmm? Mukbang? Good morning po ulit, mga kabebe. Hindi natapos yung vlog kahapon. Tapos, ay, ang daming pasalubong ni Dodo. Kanino galing po yan? Nag-thank you ka?
Meron pa egg.
Meron pang egg. O, thank you ka po muna ulit.
And po.
Tita.
Tita.
Tita Mer.
Tita Mer.
<laughs> Ayan, ang daming pasalubong. Ay, gusto niya na daw po ng egg. Ay, Ning, kumain na. Kasi daw, nag-request daw sila dun sa dumaan na airplane, no? Maghulog po kayong madaming chocolate. <laughs> Sabi ni Tita Mer. Kaya yan, hinulog na daw po ng airplane. Wow, ito po masarap. Hindi ko pa natikman. <laughs> Pero leche flan kaya masarap. Tapos, ayan o. <laughs> Kapalit daw po ng mga nabasag. <laughs> Thank you, thank you po. Ayan na, kasi nangako ako. Sabi ko, bibigyan kita ng isang egg pag nagkumanta kang Bahay Kubo.
Sing ka muna Bahay Kubo.
O, sing ka daw po muna.
Tayo, tayo ka, tayo ka ba? Tayo ka muna, tayo.
<laughs> Masunurin, no?
Bahay Kubo, ahe.
Yung nakasmile.
Kunti.
Nakasmile daw habang kumakanta.
Doon, da, duli, duli.
Sigarilyas.
Sigarilyas. Ani.
Si
Taw, bataw, nani.
Kun.
Dol, dola.
U.
Tot.
Ano utot?
Utot kalabasa.
Tsaka. Labanos. Sing ka muna, ah.
Bahay.
Ay!
<laughs> Okay na po yun na.
Tama na yan, ha?
Thank you, thank you po. Si ate nagkulong na. Nasaan si ate? Ay, ayun si ate. Maaga po yung pick up po ng lechon nina Tita Mer. Kaya, ayan. Maaga din po sina Dodo. <laughs> Sakto kagigising nila. Ayan. Almusal muna tayo. Ano, saan? Nakalimutan ko kung saan leche flan to. Basta is, ano?
Malolos ata?
<laughs> Hindi.
Bulacan?
Hindi Bulacan.
Sinabi eh.
Sana dress.
Gawa ano yan, Nana?
Tondo?
5, 7,
Ah, sa kanila din banda. Ayun. Uy, mukhang masarap nga. Masarap po to sa black coffee. Ano yan, Dodo? Ano yan?
15.
Tikman natin. Tikman ko pala. Kukwento ko po yung lasa.
Mamaya.
Ay, pupunta po kami Guagua ngayon pala. Makikipag-birthday po kami sa aking pamangkin, kay Ellie. And babalik po ako sa taas. Umakyat din po kami kanina. Nakisakay po kami sa van. Kasama ko yung tatlong bata. Tapos, ayun. Nakalimutan ko pang iabot yung sahod ng mga boys po natin doon. Tsaka yung kanilang mga tips. Tapos, ayun, babalik po namin yung listahan ng sa whiteboard kasi maraming mga naghahanap po. Siyempre, kahit siguro ako yung umu-order, minsan pag ano, kung nanonood ako, yung nakakatuwa siguro pag makita mong nakalista po doon yung pangalan. Wait lang, may nakalimutan ako. Nag-tricycle po ako hanggang dito. Tapos, pagka-stop ko dito, ayaw nang mag-start ulit. Tingin ko na, di ba naubusan ng gas? Ayaw din, no. Saan kaya magandang i-ano dito yung CR, no? Tapos, meron ding ano. Kasi, oh. <laughs> Anong ginawa mo?
Yan na lang muna siya.
Bakit?
Wala.
Sira?
Walang ano yata. Walang gas.
Walang gas?
Walang gas o ano. Eh, ayokong gamitin yan eh.
<laughs> Ano lang kasi tong tricycle na to, pang service-service lang dito sa pagyan, sa baryo, ganon. Kasi nga luma na din yung motor. Parang, saan ba galing tong motor na to? Bayad ano lang ata siya. Kaso, yun lang ang kaya kong i-drive dahil matic yung ano niya. Ito, hindi ko kaya dahil, ay, yung kay Rambo pala to. Yung dati namin yan <laughs> na kolong. Pero, ayun, di ko rin yan kasi sinisipa yan eh. Hindi kaya ng paa ko sumipa dahil napilay na ako dati. Di na masakit na pag masyadong napapwersa.
Ayan. Pinag-iisipan ko yung CR dito. Okay din kasing meron sa labas dahil, ayun, 'di ba, alam naman po natin yung mga boys, sanay po sa ano, gilid-gilid. Pero syempre pag may kainan na dito, hindi na pwedeng <laughs> gilid-gilid. Pero yun, dapat may lababo din, no, sa labas. O, parang okay din dito, no, kasi malapit. Pero, ewan, pag-iisipan mo na. Naisip ko kasi pwede rin naman doon sa sulok. Tahimik dito. Tapos na po yung aming lechon, puro umaga. Maganda po pag ganun para sa mga lechonero, yung sabay-sabay, isang bagsakan. Eh di, maglalakad pala ako niyan sa kainitan. Sa kabilang side, nasan ba si ka-farmer? Hindi rin siya nag-ano eh, nagmotor. Nandun yung dalawang motor eh. Naglakad lang din po siya. Nasalubong ko yung last na nag-pick up ng lechon, si Sir Jojo. Eto, madami nang nagrereklamo sa agoy dito. Ah, sabi walis tingting lang daw. Pero nung siguro, kailan ba yon? Mga 2 weeks ago, nilinis ko po yan. Walis tingting din. Pero mahirap sa walis tingting kasi malagkit yung ano. Siguro maganda dyan. Ano ba? Naisip ko nga yung vacuum na ano. O kaya power spray. Sa walis tingting, maalikabok po. Tapos lilipad. Mapupuno ka ng <laughs> kulangot. Ginawa ko, tignan nyo naman, ganun pa rin itsura, di ba? Pero marami na akong naalis sa walis tingting. Pag ano, hiram ako ng isa sa mga boys. Mag-ano kami dito, linis. Tahimik pag walang trabaho. Nais ko na kasi yung pasahod dahil yun nga po, aalis kami. Punta kaming Guagua. Mukhang may kasiyahan din doon. Banda kina Jomar, kina Nelnel. Yung naririnig yung videoke.
Ay, ano? Oh, hi ka muna. Tulog po siya sa baba. Doon sa duyan. Katutulog lang halos. Tapos bigla narinig kong umiyak. Pumasok pala si kuya dun sa room. Tapos, wala pala siyang kasama dun, no? Mag-isa ka lang natutulog. Lumabas lang si Rowan. Tinawag niya ako. Sabi niya, "Mama, Mama! Niyo mo! Iyak!" <laughs> Doon, natawa ko sa sinabi niyang, "Niyo mo. Niyo mo, oh! Iyak!" Tingin ko, ginising niya. Na, tapos, pagpunta ko, nilayasan <laughs> kami dun sa kwarto, no? Umalis. Ah, kinulit ka ni Kuya? Kinulit ka na naman ni Kuya doon. Oh, sleepy ka pa tuloy, no? Tulog ka ulit dito na. Para makapag-ayos-ayos din si Mama dito bago tayo umalis. Okay? <laughs> Sleep ka ulit. Bye-bye ka na muna. Bye-bye po Kabebe. Cute-cute ka daw muna. Cute-cute. <laughs> Thank you for watching. God bless. Mama, chup chup. Kiss mo daw sila. Kiss. Cute-cute na lang. Sige. <laughs> Bye-bye po. Thank you, thank you. <laughs> Kita ko lang po pala ulit si Nene kasi 6 months na po siya. Ayan ang kanyang outfit ngayong 6 months. Hindi, joke lang. <laughs> Damit yan ni ate. Kaso, ito kasing mahilig siyang magkiskis ng paa. Kaya, <laughs> etong tutu dress ni ate, <laughs> inihiram namin minsan. Ayan, tignan nyo. Pag inaalis po kasi yan, na ano siya, di siya mapakali. Iiyak-iyak. Ginagawa niyang pampatulog. Pampatulog. Oh, tignan nyo. Pag kasi hindi ko naman inano niyan, minsan pag wala nito, ang sakit kaya sa legs ko, puro ano yung legs ko sa kanya, kalmot-kalmot sa kuko niya. Pag nilalagyan naman po ng socks, hinihila niya yung socks, naaalis niya. Dahil malaki na siya. Marunong na, aabutin niya lang ng ganyan yung paa niya. Oh, hilahin niya yung socks. Oh. Oh, wala na. No, ne. <laughs> Pero yan, oh, tignan nyo, oh. Mahilig siya, lalo na pag nagpapaantok na po siya, non-stop na yung paang yan. Pakita mo nga daw, Nay. Uy. Sige, Nay. Saan ka pupunta? Gusto niyang umalis. Malikot na po yan. Kanina magkasama kami dito. Nandyan siya. Eh di dumapa siya, nahulog. Gumapang hanggang dun. No, si kakasipa niya. Doon na sa dulo nakarating. Kakagigil. Sige. Lalayas ka na naman. Ha? Oh, saan pupunta?